Hello guys, welcome to my channel. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang tungkol sa equilateral triangle, so which is yung all sides equal. So lahat po ng side pare-parehas, kagaya po nito, tig 6 meters yung side. Bale, kung ang perimeter po ang kukomputin natin, perimeter is equal to 6 plus 6 plus 6. Bale, ang perimeter po natin is equal to 18 meters. So ayun po. Pero kung ang area naman ang kukomputin natin guys, meron na pa rin tayong formula na area is equal to base times height divided by 2. So, bali, eto, kung given na yung height, mas madali po siya. Hindi na po tayo gagamit ng Pythagorean theorem, no? Area is equal to 6 po, which is yung base, times yung height po na 5.2 divided by 2. So, ang area po natin is equal to 15.6 square meter naman. Kung kukomputin po natin sa Excel yan, na bali, maglalagay lang po ako ng equal sa unahan. Bali, ito rin po yung 0.5 times, bali, yung pong side length na 6 times yung height po. And then enter, ayun po yung 15.6 square meters din po, no? And then yung perimeter po niya na tatlong 6 meters ang side, maglalagay ako ng equal sa unahan, 6 bali times 3. Pag in-enter ko siya, ayun po siya, 18 meters naman po. Ayun lang po, kung nagustuhan nyo po yung video ko sa equilateral triangle, paki-subscribe lang po sa baba para ma-notify po kayo sa mga next video ko. Thank you very much po and God bless.